Pong komento po ninyo kasi sasabi nila, karamihan po ngayon sa mga bata na mga opisyales o yung mga nagsusulong ng good governance sa ating lipunan. Any reaction with this matter, Vice?
Well, maganda rin kasi talaga na mga bata yung ating mga nagiging leader dahil nagkakaroon ito ng idealistic view ng bago pa, fresh pa, marami pang pwedeng gawin. Pero it doesn't mean na pag matanda ka na ay hindi ka na good leader. No, ako I really believe in the presence of our mayor sa Lingayen. Si Mayora Eday, naniniwala ako sa prinsipyo niya. Parang parehas lang kami ng paniniwala. Parehas kami na nakatutok din sa good governance. Kaya sobrang komportable ako working with her dahil alam ko na ang prinsipyo ni Mayora Eday, ang prinsipyo ni Vice Mayor JM ay iisa in the sense that we wanted to give the quality services of our people in the best capacity that we can. Kaya yes, tama sila na madalas ng mga nagpa-participate sa mga ganitong programa ay mga bata. Pero open din tayo na kahit hindi bata, basta alam natin na maayos ang ginagawa, katulad ni Mayora Eday Castañeda, we are in Lingayen, we are really promoting good governance sa bayan ng Lingayen.